Abiso naman sa mga motorista, apektado ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng Metro Manila kasunod ng isinasagawang road reblocking ng Department of Public Works and Highways. Alamin kung aling mga kalsada ang dapat iwasan sa sentro ng balita ni Bien Manalo.
Inaasahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila, bunsod ng mga ikinasang road repairs and reblocking ng Department of Public Works and Highway. Alas onse kagabi na magtatagal hanggang alas singko ng umaga sa Lunes, May twenty-seven. Kasama sa mga kalsadang apektado ang ilang lugar sa Quezon City gaya na lamang sa Regalado Avenue papuntang North Caloocan, G. Araneta Street patungong Santo Domingo Avenue. Kasama rin ang kahabaan ng Congressional Avenue, Payatas Road, Commonwealth Avenue, North Avenue, Santo Domingo Avenue at Tandang Sora Avenue. Gayun din sa EDSA southbound lane ng Rizal Avenue sa Makati. Ilang kalsada sa Pasay City at maging sa lungsod ng Parañaque.
Ayun nga po, mahirap talaga. Lalo ano, gapitin din sa disgrasya pag ganun. Kasi pag sisingit-singit ka, kailangan aware ka lagi. Kasi mahirap na, baka maatrasan ka rin. Wala ka pang mag, ano, ibang paraan, mag-antay ka lang eh. Antay mo na lang kaysa kung magmamadali ka, eh, delikado pa buhay mo eh.
Okay lang naman, traffic nga lang tuwing Sabado naman ginagawa yan. Sabado at Linggo. Weekend lang, eh, wag lang weekdays talaga. Ingat lang. Safe, ride safe lang tayo para iwas sagi ba.
Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna pansamantala sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang mabigat na trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.